So ayan guys, andito na naman tayo sa laot ngayon, mamamana. Ayan nga pala yung camera natin, no? Nakasit na siya sa pana natin para makita natin yung ating mga papanain. Kaya support lang mga guys, Paki-follow and share. Ayan nga pala yung unang dive natin. Ang ganda sa lobong ng mga isda dito marami. Oh. Kung tawagan nga pala dito yung paro-paro.
What?
Yan nga pala, hindi natin sila binawasan kasi matitibog. Sa susunod nga ay ayan, naka hanap din tayo ng panain. Ayan, mayroon pang maliit na lapit-lapit. Ayun, sa pool mga guys. Napakaganda ng tama.
Wow.
Ayan, oh. Isa nga siyang lapo kaso hindi lang siya kalakihan. Medyo maliit lang mga guys. Ah? Kaya sulit na rin. Medyo pandagdag na rin sa huli mga guys kung makakadagdag pa. Ayan, napakaganda tingnan, no. Talagang fresh na fresh guys ang isda dito.
Wow.
Napakaganda. Ayan, yung pangalawang dive naman natin mga guys. Ayan, may nakita na naman tayong lapo. Ayun, sa pool, ayun, nakatakas. Iniwanan ang tunod ng pana mga guys.
Oh no!
Ayan na naman tayo, naghahanap. Ayan, napakalaking butiti mga guys. Kung makikita nyo, bandang kaliwa, pumunta sa may malaking bato. Ayan, kaya hanap tayong panibago. Ayun, nadali natin isang malaking grouper mga guys. Na ayan, oh. Napakaganda, hindi lang nabidyohan yung pagkatira. Ayan, makikita nyo mga guys. Ayan, oh, napakalaki. Yan. Uh, napakasaya talaga pag nakakahuli mga guys. Talagang parang hindi mo na alam kung anong gagawin. Sa sobrang saya. Ayan. Napakaswerte naman. Thank you Lord.
Wow.
Nakadali tayo ng malaki. Ayan mga guys. Talagang dyan pa lang, boundary na. Ayan nga pala guys yung huli natin, no? Yung mga laki, ayan. Yan lang, buti nakahuli yung malaki. Kung hindi, ayan lang. O, kunti lang sana. Kaya buti na lang nagbigyan mga guys. Kaya abangan nyo na lang ulit sa susunod mga guys. Yung mga banat ni Kuya Mimi Vlog. Shout out nga pala sa inyong lahat. Paki-follow and share.